Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay Dalawang Katotohanan sa Pagbibigay. Dalawang Katotohanan sa Pagbibigay. Alam po natin na ang pinakasikat na bersikulo sa Biblia, pati na sa mga Kristiyano, ay ang John three sixteen, one three six. Sa poroon, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta, pagsinta ng Diyos o pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po mapapansin mamaya dito na pinakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa atin bilang isang Diyos na umiibig. At kanya pong ipinahayag, ipinakita ang pag-ibig na ito sa magitan ng pagbibigay kay Kristo, sa ating Panginoong Hesus, upang tayo po ay maligtas. Para po sa akin, kung pinahayag ng Diyos sa kanyang pag-ibig sa magitan ng pagbibigay, dapat po ganoon din tayo bilang kanyang mga anak. Tayo umibig sa magitan ng pagbibigay. Una po rito, dalawang bagay po, katotohanan ang ibig kong bigyan diin. Una-una po, ating kilalanin ang malaking encouragement na ating nabibigay sa iba kapag tayo po nagbibigay sa kanila. Halimbawa po, tulad sa mga nagtuturo at nagbibigay sa atin ng mga katotohanan at aral mula sa Biblia. Ay nga po sa Galatia sais sais ay poroon, dapat bahaginan ng lahat ng mga pagpapalang tinatamasa ng mga tinuturuan ang mga nagtuturo ng salita ng Diyos. Kaya po'y kagagalak ng mga nagtuturo ng Biblia na mapakita sa kanila ang appreciation at pasalamat ng kanilang mga tinuturuan. Ikalawa po, ating kilalanin din na totoong pagpapalain ang nagbibigay. Ay nga po sa Kawikaan onse twenty-five, sasagana ang pamumuhay ng matulungin at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan. Ay nga po sa mga Gawa twenty-five, higit na mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Kaya po ating pong isagawa, pamuhay ang katotohanan ito, ating po tularan ang ating Diyos, ating Diyos na umiibig sa atin at nagbibigay. Maraming salamat po.